Alalay lang tayo dun sa pagpapangan.
Bum, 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 ba, bum, bum.
What's up, guys? Gagamitin nga pa natin si Goryo. Dadalhin natin itong tent kay Kuya Nicky kasi kailangan ni Kuya Nicky. Ito gagamitin natin si Goryo. Wow! Oh, pinunasan ko pa to, guys, kanina. Makinis na makinis to yan. Sure ka? Pwede naman. Eh, susi ka makakuha doon.
Makukuha ng susi?
Ah, sa loob na. Sige. <laughs> Oh. Nandiyan ka natin, guys.
Eh, bakit tayo mag-start? Sira ba yung battery?
Hindi, lobat lang. Let's go!
Hindi pa to.
Alalay lang tayo dun sa pagpapangan. Guys, nandiyan na si Idol Nicky. Yan si Nicky.
Eh!
Muna
Tagal!
Tagal pa ka? Matagal ka pa inirin ng nanay mo ay sa pagdating ko eh.
Oscar! Iskinita. Tara, pasukin natin. Isda ano?
ODW. Dito tayo sa Nicky, guys.
Sa bahay. Eh!
Daming aquarium.
Yung isda.
Parang betta fish. Parang betta fish siya, guys.
Maganda yun, dalawa.
What's up, guys? Pauwi na tayo.
Galing tayo doon.
To home na tayo, guys. Tapos na tayo maghatid kay Kuya Nicky. Nasa bahay na nga pala tayo. Here we are. Nasa bahay na tayo, guys. Teka lang.
Yung Martin mo.
Ay, si Martin mo.
Pogi na siya, isa. Ah? Pogi niya, sarap niya. Pakatin natin.
Ito yun.
Uji, kanina ko pa hinahanap yan eh. Tamo, dumating din. Oh, andyan na! Andyan na! Oh, tita mo, saan ka galing? Gabing-gabi na ya! Gabing-gabi na ya! Ano? Aquarium, ano kinalaman ng aquarium sa uwi mo? Gabing-gabi na! Nasabi ko sa'yo eh. Ha? Ha? Okay. Ha? Pumasok ka doon, pumasok ka doon. Bilisan mo, pumasok ka. Ang tagal mo, sabi mo maghahatid ka lang ng tent. Hmm? Ang tagal mo.
Sa amin ka, Nicky Aquarium. Tanong mo kay Popoy.
Ano, ano? Ba't ginabi ka? Ba't ginabi ka?
Paligo nga kasi kami eh.
Ng ano ba?
Yung aquarium.
Oh.
Yung isda.
Oh.
Paliguan namin para luminis.
Pinaliliguan ba yung isda?
Kaya basa ako.
Pinaliliguan ba isda? Pinaliliguan ba? Pumasok ka na doon. Mag-review ka. Exam nyo na.